Yo, what's up mga toto? Magandang araw po sa inyo. Yan, sa video ito. Uh, dumayo tayo dito sa mga sibrim at uh, makakasama natin si Kaloko.
Yes, sir! <laughs>
Bale, dagdagan po natin yung huli niya at uh, para may pangdagdag tayo.
Oh. Uy, yun oh! <laughs> Pambihira ka! <laughs>
Pasok ko yan?
Ah, saka hindi mo wala.
Diyan pwede ba maghagis dyan, oh, sir?
Dami tilapia dyan.
Pwede dyan.
Ba't tayo tilapia dito?
Sampung tilapia.
Oh, marami po.
Dumating pala si Kellogg's. Doon tayo mamaya.
<laughs>
Ha?
Doon tayo.
Saan ba?
Doon sa hideout, marami kami nahuli ano, kambing.
Hmm.
Saka tamban, tamban.
Makakahul. Anong oras kayo magluluto ba?
Tapos ano yung content?
Sige, magko-content din ako eh.
O, sige, sige, sige.
Mga ilang content gusto mo?
Lima.
<laughs>
Teka, teka, teka lang, ano pala kayo? Ayun po mga katropa, nandito rin si Kaloko. Yun oh, nasa kanyang katuto.
Yes, sir! <laughs>
Nagparagpong po kami dito sa sa fish pond. Lagi na.
Yes.
Pag may nahuli ka siyempre, no? Amin na lang, no?
Sibrim na maliliit.
Oh.
Malalaki yun nandito eh.
Oh.
Sige, no problem. Pag maliliit.
Sige, sige.
<laughs> Hagis muna kami.
Tara, hagis tayo.
Saan ka maghagis dyan? Saan ka maghagis? Diyan pwede maghagis dyan?
Pwede siya maghagis, kaya lang mga tubig.
Mabato. Parang mabato, no?
Mabato konti, pero malinaw yung tubig. Yung mga isda, makalayo.
Oh.
Tara! Ah, ano?
Let's go, let's go, let's go!
Ito mo may sabit ano?
Wala, wala dyan sabit. May sabit dyan, pero mababaw lang yan eh. Hindi naman matataas yan. Yun, oh.
Tatawagan mo lang ako pag nasabit eh.
<laughs> Hindi.
Sigurado yan.
Hindi yan. Walang sabit yan. <laughs>
Uy! Parang may malaki!
Ha?
Parang may malaki.
Malaki daw. May malaki daw mga katuto.
Parang may malaki. Ay, ang dami. Ang dami nga.
Uy, yun oh.
<laughs> Meron nga.
Meron.
Yun ang isa. Sea bream.
Si Dream.
Sea bream. Palabasin na natin yung ulo niya. Oh!
Ha?
Oh, sige, sige.
Yun oh. Yun.
Yun.
Baybayin natin doon. Papunta doon.
May pasok si Papa Ren. May pasok?
Ah!
Oh.
Baka sa ano yan, Paps?
Init.
Init. Ah, sa pintang? Palitan nyo na yung pintang. Naganyan din kami dati. Naganyan din kami dati. Uy, nakaisa. Punay-punay no.
Yes, sir.
<laughs>
Ipon-ipon. Ah, parang nandun sila sa may ano.
Saan?
Tinatangay sila ng alon dun.
Sa kabila?
Mamaya, oo.
Doon natin sa atin?
Pupunta natin yan. Ikot, ikutin na lang natin.
Oh, ikutin natin yan. Dami palang ano dito. Tama ba yung sabi? Dami sabit-sabit.
Dan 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 dan.
<laughs> Doon si Kaylogs, oh.
Si Kilogs, oh. <laughs>
Let's go!
It's me!
Dami ano dito, no? Yung namuna putik.
Dito lang yan kasi dito malapit sa may ano eh. May mga sako-sako.
Hmm. First time natin dito makahagis.
<laughs>
Sila dati nakahagis na sila dito.
Inikot namin to, oh. <clears throat> Go, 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 go. Yan, let's go, let's go. <laughs> Papabilog pa rin. <clears throat>
Very nice.
Very nice.
Ganda dito, no? Relax.
Yes, sir.
Baka may blue crab, no?
<laughs> Uy!
Uy! Ayan na!
<laughs> Ayun na, nakawala pa.
May isa na kagad.
Ayun, ayun, sa ilalim, sa ilalim.
Sa ilalim na.
Oh, kita mo wala nang putik dito masyado. Kasi doon lang yung sa gilid.
Oo.
Doon nakalabas na.
Halika dito.
Ay.
Masarap hidahin dyan.
Ay. Ay.
Kain ulo niyan eh. Kain lahat ulo.
<laughs> Hmm. Ay.
Woo!
<laughs>
<laughs> Gotta get net. <laughs> Marami ng pambilis ka loko eh.
Ingatan mo, bago yan eh.
Ingatan natin. I-repair natin to pag ano, doble natin yung mga tahi, no?
Hmm. Matibay pag uh, doble yung tahi. Budilpin!
Ito yung blue crab.
Yun!
Yes, sir.
Uy! Ha!
Mayroon?
Meron.
Malaki?
Meron. May lumaban. May pumitik.
May lumaban daw, may lumaban daw. May lumaban daw. May lumaban daw, may lumaban.
Pumitik.
Kaya yun. Uy, ayun na oh.
Ah!
<laughs> Ayun na, dalawa.
<laughs> Dalawa!
Dalawa.
<laughs>
<laughs> Alam mo talaga pag mayroon eh.
Oo.
Kasi pumipitik eh.
Pumipitik siya eh. Yan oh, dalawa.
Hmm.
Maganda no? Ito talaga masarap idaing.
Grabe. Yes, sir.
Very good size.
Yun, ipon-ipon lang.
Ipon-ipon lang.
Ipon-ipon lang po.
Isang hagis, dalawa, tatlo.
<laughs> Oo, sa bawat agis, pag magtatlo, dalawa, ayos na.
Sarap. Oo. Mahal kasi yung mga isda na yan. Mahal.
Ipon-ipon lang.
Pag ganyang mga sebrim. Kasi may nakita ta doon sa ano, sa palengke. Mahal yung bulad nila eh. Bilad.
Oo.
Mahal.
Kahit sa mga grocery. Diyan oh, sa inaanuhan natin, binibilhan ng mga palamig-palamig.
Oo, mahal no.
Mahal. two hundred. two hundred may nakita ko doon kahapon eh. Parang ano siya eh. Parang sibrim ano din siya. two hundred.
two hundred. Kukunti no.
Anim na piraso.
Oo. Oh, tignan. Sa akin naman kayo bumili.
<laughs> Sa amin na lang po kayo bumili. fifty lang.
Yung piraso no.
<laughs> fifteen piraso na. <clears throat> Ayun oh.
Ganda talaga yung hagis. Sarap.
<clears throat> Yes, sir.
Uy. Uy. May pitik.
Ano, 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 ano?
May pitik.
Pumipitik daw, may pumipitik.
May pitik.
Pitik daw, pumipitik.
<laughs> Wah!
Uy, namuti! <laughs>
<laughs> Ang puti niya eh. Uy, dalawa.
Oh, dalawa!
<laughs> Uy.
Dalawa!
<laughs> Ayos.
<laughs> Hmm, dalawa kaagad.
Ang bilad. Ito po, tingnan niyo po yung texture niya. Ano mo yung lens? Pitikin mo lang sa harap. Yan po yung texture ng sea bream. Yan o. Yan po siya.
Yun, oh.
Yan. Pangdaing talaga.
<clears throat> Sarap niya.
Kasi dito mga toto, ano na nila ito? Tatambakan.
Siguro tatambakan na talaga siguro to.
Oh. Inuunti-unti lang nila. Pinapatuyo nila ulit yung nandun, oh. Tapos tatambakan na naman nila. Hanggang mano na, ma matayuan na nila ng building to.
Hmm. Kasi yan, oh, mga yan mga company na yan. Dati po yan dagat din.
O, dagat din yan.
Dagat din dati yan.
Tinambakan lang nila, tinambakan, no. Para
Eh, tanggalin mo muna yan, oh, para wala nang ano. Kasi malinis na yan dito sa gitna eh.
yan, tanggalin lang natin to.
Yes, sir.
Yes, sir. Ano lang, dalawa, isa, ayos na eh.
Oo. Ipon lang tayo.
Ipon-ipon lang po.
Ipon lang po tayo.
Ay, namimingwit dito, no?
Oo, mayroon. May mga tansi eh. Yun!
Sapol yun. Sapol.
Sa pool. Sa pool daw, sa pool.
Sapol yun. Uy, may kurog. May kurog.
May kurog. May kurog na naman daw. Matik yan. Basta may kurog, may matik yan.
May kurog.
Tutukan mo, tutukan mo! Tutukan mo, tutukan mo! Tutukan mo!
Wah! <laughs> Dalawa.
<laughs> O, dalawa! <laughs> Hindi na nawawalan, hindi na nawawalan.
<laughs> Ayos.
Hindi na nasisiro.
Hindi tayo nasisiro.
Hindi na nasisiro.
<laughs> Dalawa, isa, ayos na eh.
<laughs> Uy!
Uy.
Sayang yan.
Kumakawala.
Yun oh.
Nano na siya oh. Ay, yung hasang niya.
<clears throat>
Nano na ipit.
Yan, tanggalin mo yung
Ano mo na na? Patay mo muna. Ilang, ilang oras?
yung ano.
Patay mo muna. Ilang oras?
Wala nakalagay dito.
Ay, dito.
ten, ten oh six.
Karagamak. Karagamak.
<laughs>
Yes po tayo.
Yun, hagis ulit.
Ayos.
Yes, sir. Ibon-ibon. Hanggang sa makarami. Takbo, Delphin, takbo. Takbo. Yun.
Tama ng tingga yung kalabaw.
<laughs>
Oh.
Batang bata.
Uy! May malaki! May malaki!
Ha?
May malaki! May malaki!
May malaki daw, may malaki daw, may malaki daw, may malaki daw.
Tutukan mo! Tutukan mo! Tutukan mo! May malaki!
Meron?
Oo!
Pumitik?
May malaki! Pumintik!
Pumitik daw, pumitik.
Tutukan mo! Tutukan mo! Tutukan mo!
Tutukan natin, tutukan natin, tutukan natin yan.
<laughs> Ang dami! <laughs> Woo!
Ay!
<laughs> Oo!
<laughs> Dami nga.
Ang dami, no?
Kaya pala pumipitik eh. Kaya pala malakas yung pitik eh.
<laughs> Lakas ang pitik, ang dami. <laughs> Grabe to ah.
<laughs> Jackpot!
<laughs> Ang dami na dito ah. <laughs>
<laughs> Ah, nandito na sila sa bandang gitna kasi medyo malakas na yung ano dito. Medyo malakas na yung hangin.
Hangin no. Oo. Ang dami.
Diba?
Nakailan tayo?
<laughs> Pito, walo.
<laughs> Walo? <laughs> Ano?
Walo yata.
Ito na yung mga sagot sa mga hinahanap nila.
<laughs> Makakarami na naman tayong daing nito ta.
<laughs> No? Oo. Sarap no?
Mm.
Naubo. Mas ma ano pa nga eh. Nauna pa naubos to sa ano.
Magand maganda kasi yung timpla mo. Masarap kasi yung timpla.
Talagang ano, swak na swak no.
Masarap yung timpla ni Katuto.
Dapat daw sabi ni paring Loyo ano, huwag natin ibabad masyado sa ano, sa suka.
Sa suka.
Eh, iba, ano lang, hanguin kagad.
Oh.
Huwag ang ano, naluluto.
Oh, kasi naluluto, no.
Para pagdating ng ano, sa kawali, crispy. Hindi sunog yung ano niya. Hindi latang-lata yung balat niya.
Mm.
Sarap! Banaw na panaubos to sa ano, baboy.
Oo, baboy. <laughs>
<laughs> Sarap eh. Malutong eh. Sugba mo lang, ayos na eh. Sugba.
Mm, basta hindi mo lang siya ano, basta talagang natuyo siya ng maayos.
Mm.
Kahit hindi siya talaga, meron pa dyan.
Ay, dito.
Kahit hindi mo siya masyadong sunugin.
Oo. Yung ano lang siya, ma mainitan lang siya.
Basta tuyong-tuyo siya. Oo. Alam mo yung puset, pag na ano yung puset, yung kunting init lang, pag dinaing yung puset, kunting init lang.
Sa Oo. Oo.
Kasi pag uh, uminit, ah, pag na ano na siya, pag masyado siyang naluto, pangit.
Pangit ano?
Hmm.
Iba na yung lasa.
Iba na lasa. Mapait.
Ayos.
Ayos din. Nagsambram, saram, yan.
Baka makadali pa no?
<laughs> Meron pa yan.
Mwah. <laughs>
<laughs> Meron pa yan. <clears throat>
Ayos.
Yes sir, let's go!
Easy.
Banat Delphine! Takbo Delphine!
Ano? Oh, dito. Huli.
Meron ulit.
Uy! Sinasabi ko. Yun lang sinasabi ko.
Ayun, meron.
<laughs> Meron. May kurog oh. Ayan na, puti oh.
<laughs> Uy, oh.
<laughs> Nasabit kagad siya eh. Oh, ah!
Meron nga, uy!
<laughs> Oh.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Oh. Pambilad.
Madali ang hugutin, no? Hindi ka na magpapakahirap pa. Hugutin mo lang, eh.
Oh. Dalawa. <laughs> Yes, sir.
Yes, sir.
Dalawa no?
Dalawa. Ganda dito, ah.
Ipon-ipon na kami dito ni Kaloko.
Mas mataas yung tubig dito nung pumunta kami. Yan, oh. Yan.
Ah, dyan.
Kaya medyo malalim nun nung kay Kilogs, taga-dibdib ni Kilogs. Eh, mababa lang naman si Kilogs, eh.
Oo.
Pero ngayon mababa siya, oh. Mababa yung tubig ngayon.
Mababa siya ngayon, no?
Hindi pa high tide.
May ano yan, may lagusan yan dito.
Mayroon ito. Itong mga maliliit na to. Ito.
Oh, maliliit yan. Go, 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 go.
Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na, yun. Yun.
Oh.
Ganda. Ito, daanan ng tubig yan. Tagos yan doon sa kabila.
Yung mga ano, no? Bitak-bitak, no? Ay, ah.
Oh! <laughs> Meron. Meron.
Tutukan natin, tutukan natin.
Hoy! Ay, mamuti.
Uy, namuti. Namuti, ano, ang dami, nakawala pa.
<laughs> Ang dami. Ay, nakawala. Nakawala. <laughs> Uy, malalaki. Malalaki. Marami ngayon. Marami. <laughs> Uy.
Ayos ah.
<laughs> Ang sarap dito.
Naka-jackpot ka. Hmm.
Hindi pa tayo pagod, no?
Hindi ba pagod? <laughs>
<laughs> Dito lang tayo sa ano? Sa sinkhole. Yan.
Ganda dito, ganda.
Oh, ganda, no? Gaganda ng mga ano, no? Ang gaganda ng mga kulay.
Karami na. Nakadami ka na naman.
Oo, ha?
Marami na naman tayo pandaing.
Marami pang daing. Meron doon. Tala ka mamaya pag-uwi.
Hmm.
Padala natin si Kaloko yung ginawa natin.
Yes, sir. Hinanap ni Missus yun eh.
Para matikman niya. Oo, sarap yun.
<laughs>
Sarap yun, may ano. Itlog ka sa umaga. Tapos yun.
Hmm.
Sausaw mo suka. Nako po, taob yung isang kaldero.
<laughs>
<laughs> Mm. Ano na kasi ngayon? Mainit na.
Sea bream ngayon.
Mm.
Labasan yung mga sea bream.
Sibrim. Yun oh. Dito lang sila sa ano. Lalo mainit ngayon, papagilid dyan sila. Mag ano, kakain. Kasi dito yung mga lumot, nasa gilid-gilid.
No.
Ano bang tawag no? Carni carnivals. <laughs> Barnacles!
<laughs> Barnacles. <laughs> Ito dami oh, mga barnacles na yun. Oh, yan.
Mm.
Kinakain nila yan. Mga barnacles.
Kini, ano yan, matulis ang ngipin ng mga to.
Oo, mga ano yan, mala, mata, matigas.
Matigas. Kaya niyang basagin ito yung ano, buong kuhol.
Hmm.
Kuhol nga ito kinakain nila eh, kuhol.
Kita mo yung mga ano, yung yung mga pain ng mga Taiwanese.
Oh.
Ma, parang igi.
Ayan, mga ano na lang. Mga dalawang hagis na lang, ayos na. No.
<clears throat> Yes, sir.
<laughs>
Ayos. Barnacles.
Barnacles.
<laughs> There's a lot of barnacles.
Dami na, gilid-gilid lang, no.
Yes, sir. You see? You see that barnacles?
Yan, oh.
<laughs>
<laughs>
Go, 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 go. Yun!
Hoy! <laughs> Oh, hoy!
Meron, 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 meron.
Malaki, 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 malaki.
Oh? Malaki daw, malaki daw. Malaki daw.
Tutukan mo, tutukan mo. Malaki, tutukan mo.
Tutukan, tutukan, tutukan natin, tutukan natin.
Tutukan mo, malaki. Malaki yun. Pumiglas.
Dahan mo, dahan mo, dahan mo.
Pumiglas.
Baka nasa ilalim na.
Uy! <laughs>
<laughs> Tatlo.
Tatlo. Ayos na tayo nito. Ayos na. <laughs>
Tatlo.
Ayos. Sarap nito. Yan o.
Yes, sir.
<laughs> Yun, ayos na po ito.
Ay, grabe. Oh?
Ang dami oh.
Karami.
Dami.
<laughs>
Baka ito na siguro yung sagot sa mga hinahanap nila. <laughs> Ayun. <laughs> Let's go! Abangan nyo na lang po kung paano natin gagawin to.
Sagot sa hinahanap nila.
Yan mga toto, dito na po tayo sa dorm at uh, katapos lang po natin maglinis ng mga isda natin. Yan. Yan po yung mga siyempre mga toto, titimplahan po natin ngayong araw na ito. Yan. Bale, tanggalan lang po natin ng tubig. Lalo na po natin ito, nakatanggalan ng ano, ng mga tiyan. Biniyak po natin ito mga toto, tingnan nyo po. Malinis na malinis na siya mga to. Gawin po natin daing. Yan. Kita ba tayo dito mga toto? Kita po ba? Siyempre. Yan na po. Yan, maglagay po tayo ng ano, sili at saka bawang. Yan, ito. Yan lang natin dito mga toto. Yan. Ito lang po yung paggawa natin ng mga pangdaing. Yan. Malinis naman yung kamay. Hugas muna tayo ng kamay. Namasin po natin. Ano na po natin yun. Yan. Habang kumapit yung ano mga toto. Mamaya maglagay tayong suka dito. Suka at saka asin. Kunin muna natin yung asin. Ito po yung asin natin mga toto. Yan. Yan ang gamitin natin. Tapos may ano tayo dito? Sauce ng Vietnam. Sili ng Vietnam. Subukan natin. Hmm. Napaka very good. Napaka very good mga toto.
Yan, lagay lang po natin yung mga marinate natin. Ito po yung magpapalasa mga toto. Talagang pag natikman nyo ito mga toto, hindi kayo mag-ano, hindi kayo magsisisi na natikman nyo to. Yan. Tapos maglagay tayo ng asin. Marinate lang natin ito isang gabi mga toto. Tapos bukas ibibilad natin. Okay ba? Garantisado. Lagay tayo ng asin. Kunting asin lang ito mga toto. Tapos bukas, sana uminit bukas. Mano natin to? Ah, ma mabilad natin ito mga toto. Umanghang din yung kamay ko ah. Kumapit yung ano. Dagdag tayo ng asin. Tusok na tayo mga toto. Lagay tayo ng ano, suka mga toto. Dito na natin timplahin mga toto yung suka. Yan. Tapos, lagay tayo ng asukal. Itimpla natin sa, sa asukal. Naku po mga toto, napakasarap po ito. Talagang ito po ay pangkonsumo namin. Pangbenta na rin kung may bumibili. Lagay tayo ng asukal sa ano, sa suka. Dapat dito mga toto hindi siya maluto sa ano. Haluin lang po natin ito mga toto. Baka matunaw yung ano, yung uh, asukal. Sarap nito mga toto.
Na, na ano ko? Naamoy na na. Yan, buhos na natin dito. Dito na siya maluluto. Hindi natin siya ibabad, hanguin din natin siya kagad mga toto. Kasi ano. Yan. Yan. Ganito lang po magmarinate. Grabe. Bango. Dagdagan natin ng ano. Asin. Basta hindi na siya maalat, yung saktong-sakto na siya mga toto. Yan. Yun. Ayos na mga toto. Ano po natin ito? Ah, tatakpan po natin. At tapos sa uh, bukas na umaga, ibibilad natin sa taas. Kasi maano na, kakapit na po yung ano dito, yung mga aroma na nilagay natin. Let's go mga toto. <laughs> Ito na po siya mga toto, tingnan niyo po. Yan. Yan na po yung ating ano, may mga sili oh. Kung napapansin niyo mga toto. Yan po ang bibilad natin bukas. Ito po yung mga isdang sea bream. Yan oh. Kung napapansin nyo, hindi po siya tilapia. May mga tilapia yung pailan-ilan mga toto. Talagang masarap po siya. Binabad natin sa ano. Ito po ang tilapia, good size. Yan, napakalinis oh. Yan. Babad natin yan sa taas bukas mga toto. <laughs> Bale, yung video na video pala natin mga toto, wala na pong luto yun. At uh, dito na po natin idudugtong sa mga nahuli. Pinagsama na po namin ni Kaloko yung huli namin. Abangan nyo rin po sa channel niya kung paano niya ito nahuli mga toto. Yun, maraming salamat po. See you po sa next episode ng vlog natin. Anuin po natin ito mga toto. Bale, ito po kanina, inabot po tayo ng dalawang oras na pagbiyak. <laughs> Tara, let's go. Maraming salamat po mga toto.
Yan mga toto, kaya hindi pa tayo nakapagluto. Nagbalot pa po tayo ng mga order nila. Yan o, may order na ano, limang peraso. Kaya hindi na tayo makapagluto. Yan po yung sibre mo. Binalot na natin mga toto. Yan, napakabango. Kaya hindi na tayo nakapagluto. Tapos uh, may natira pa doon na ano, isang box. Yan, may natira pa po. Hindi pa natin nabalot. Ah, babalutin natin mamaya. Inabot na tayo ng alas onse. Tapos meron pa dito. Ay nako. Tatapos ko kaya mga toto. Madami pong order ngayon kaya ano, ah, tinatapos ko rin itong mga ano, gagawin natin. Ito para to sa Taichung bukas. Ito yung mga order nila. Yan. Tatanong tayo doon kung may mga sticker mga toto. Pwede tayo magano. Tapos kanina dumating yung ano natin, uh, pangsisid natin. Dumating na po. Yan. Yung gagamitin natin pangsisid doon sa ilalim ng dagat. Yan. Dumating na po siya kanina. Sinukat na po natin. Okay naman mga toto. Yan o. Ganda oh. Goggles para sa ano natin. Safety sa ano mga toto. Medyo ano, marami tayong ulam. Nagluto po sila kaya makalat yung lamesa natin. Yan po mga toto. Bali nakapag-charge na rin tayo para bukas. Gagamitin natin si Bumblebee. Yan. Nakapag-charge na rin. At uh, maganda na rin tayo. Mag-i-edit pa tayo ng video natin mga toto. Panibago. Yan yung camera natin. Tapos nawalan tayo ng ano, baterya kaya hindi na tayo nakapagluto doon sa dagat. Abangan nyo lang po mga toto sa next episode ng vlog natin. Let's go!